Hello guys! Nandito naman si Mamay. Nagbibideo. Yan po yung Selsey Bridge. Hello, hello. May tao doon. Ayan po yung ano, tulay ng Selsey. Nandito si Mamay, naglalakad na mag-isa, naghahanap ng wala. Kasama ko ang aking mahal na <laughs> doggy. Nauuta pa yata. Maraming nagja-jogging. Hello, hello. Hello, hello. Sabayan niyo akong maglakad.
Ideen und Ansätze gehabt.
Maraming nagja-jogging.
Heute über den Tag.
Shout out sa inyong lahat, sa mga supporter ko. Velma, Jana, Triple X, Arlene Colcol. Shout out. Nandito si Mamay. Naghahanap ng wala. Naghahanap ng boyfriend. <laughs> Ow. Shout out kay Oh my God, what's that? Sorry. Hello, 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 hello. Hello, hello. Nandito si Mamay. Naglalakad sa dilim. Hindi naman madilim. 6 o'clock pa lang ng gabi. May ilaw na rin yung tao. Hello. Ito ako, naglalakad. Samahan niyo ako. Shout out sa inyong lahat. Ayan po yung bridge. May ilaw na. Ang ingay. Ingay ng motor. Last hour na kasi.
Shout out lahat sa mga supporter ko na walang sawang nagsusuporta, na laging nandyan. Thank you, thank you sa inyong lahat. Pelma, Arlene Kulkul, John Triple X. Shout out din kay Naning in UK, kay Sis Lynn, Sis Lilibet. Shout out sa inyo, Sis Sol. Maraming salamat sa mga suporta. Thank you, thank you. Ayan na po yung bridge. Ayan. Dito ako. Dadaan ako sa ilalim ng bridge. Ayun.
It's a nice bridge, isn't it?
Sorry?
It's a nice bridge, isn't it?
Yeah. That's a Selsey Bridge.
Huh?
Selsey.
Yeah, <laughs>
Yeah. <laughs> Very nice, the light.
Pardon?
Very nice, the light.
Yeah, it's very nice.
<laughs> Yeah.
Tell Nikki I said hi.
<laughs> May turistang nagtanong. Maganda daw yung tulay. Ayan po yung mga bahay dyan sa ano. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Sapa ba ito o dagat ba yan? Hindi ko alam. Ayan po yung mga boating nila, oh. Naparentahan. Check-inan. Hello, hello! Mga supporters. Sorry. Lakad ako sa tunnel. Sa ilalim. May ilaw naman pala. Samahan niyo ako na maglakad. Pauwi na ako. Pauwi-uwi na. Mag-video muna. Ayan po. Ayan ang tulay. Ayan po yung mga parentahang ano, mga lodgingan, pero may restaurant din dyan.
Shout out sa inyong lahat. Good morning, good evening. Kung ano mang oras sa inyo dyan lahat. Oh my God, what's that? Ay, nandun ang ano oh. Ayun siya oh, tumatakbo yung overboat. Pasaheros na ano. Ayun, nandoon siya oh. Ayun, sa ilalim ng tulay. Ayun, dito na. Kadiliman. Mag-live ako mamaya. Charing. Ayan, ang daming nila. Napagod nang nagsalita si Mamay.
Hello, hello. Mga supporter ko. Ay, nakalimutan ko si Gwapong Uragon. Hello! Shout out! Shout out sa inyong lahat. I love you all. Mga supporter ko. Huwag kayong magsawang magsuporta kay Mamay. Shout out, shout out. Support, support kay Mamay, Mamay TV. Ayan po, yan. Balik ulit tayo. Okay. Ako. Shout out kay Arlene Kolkol. Hello, hello. Mga idol. Naglalakad si Mamay mag-isa sa tabi ng ilog, naghahanap ng talaba.
Yeah, well out of us. It's just that thing of like,
Samahan niyo ako, i-tour ko kayo rito. Sa Selsey Embankment. See you soon, Philippines.
I'm meeting him for dinner tonight stuff. And
Ayun oh, may tumatakbo ulit doon. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello.
You're just very Asian. Pretty sure maybe you don't have to.
Bye guys! Thank you for watching. Bye-bye.